Yun, parikit tayo mga Harabas. Ang hapon na.
Mga Harabas, prepare na tayo ng ating ingredients. Ayan lang natin sibuyas. Uy, talsik.
Sibuyas.
Bawang pala.
Lilingon ko, huwag nang lilingon.
Tigas yan eh. Okay, pang si Raymond.
Giling-giling ni Purok ano na to.
Oh, naku yan, huwag ganun baga.
Purok rin eh.
Purok bael.
<laughs> Purok banel.
Dali ka muna.
Hindi ka pwedeng hindi tumawa eh, no? Luto din kasi. <laughs>
Uy, perfect. Mm.
Oo.
Sama mo ng konting ano, laman.
Laman.
<laughs>
Wag. Oh.
Mm.
Sibuyas.
Tuloy ko na sibuyas.
Sarado na si Bob.
Tuloy ko na sibuyas.
Wali.
Hmm? <laughs> Ito eh.
Pantay. <laughs>
Suabe. Uy, okay nga yun, ah.
Salong-salong sa kabila.
Yan, mo yan.
Yun.
Yan. Sakto lang yan.
Ah.
Mantika.
Uh, tika.
Kulay green pa naman. Sige dito.
Ajin.
Sige dito.
May dinapuan.
Hindi pa man takot sa usok yan, no?
Na yan. Tapang yan eh.
Duma po.
Dito ba? Tika. Okay. Yun mga Harabas, okay na to. Unahin natin itong malalaki. Lapo. Wow. Lapo. Lapo. Lapo pare.
Lapu-lapu origin. Origin man.
Eh. Lapo.
So, huling lapu-lapu no.
Hmm, sakto ata. Oh. Ano? Isang ko lang natin. Yun mga Harabas, okay na to. Wow.
Ano ba dito? Hmm. Hmm, na. Yun mga karabas, okay na tong ating pinarito. Ay, perfect ang pagkaluto. Puriin ko na yung sarili ko.
Purong-puro ang ano.
Wow.
Sobrang galing talaga yan.
Ay, sobrang galing talaga, Brad. Pag mga prito-prito. Ito, mausok. Hmm, muntik pang ano, ano, maglutong ng gusto. Oh, grabe. Salang na lang to.
Ah.
Galing niya Harabas yung nahuli niya sa pan.
So, sayang ba? Nakawala yun, no?
Nandun kalaki yan, no?
Hmm. Laki, lakas na kasi ang ano ko.
Sobra-sobra, oh.
Pila ko.
Wow, kasya.
Sobra.
Nato. <laughs> Kambal man sila na
Oh, hindi halata. Oh, diba? Ah, pansada. Tapos na. Ito naman, Bag.
Oo.
Ayun na, dyan mo na iprito.
Hindi mo na iprito boards.
Apo! Oh! <laughs>
Karabas, dito natin to muna.
Eh, sabay-sabay na yun, Bag.
Sama-sama na yan.
Yun, oh. Mukbang ko na, Poy.
Wag. Yo, open ko naman.
Saging, Brad. Okay lang yan, tayo-tayo lang magkakain. Basta sa iba, huwag niyo pagyayain. Kung malinis na mantika nila ano, pag mga restaurant.
Tingnan mo.
Oh.
Paminta yan.
Sarap na, isda naman.
Makarabas, luto na to.
Aroy. Uy.
Yun, oh.
Uy.
Hinog na kamote. <laughs>
Ganda na pagkaluto ng tato magda.
Luto na kamote. Saging.
Ah.
Makarabas. Luto na, saglit lang. Hindi na kita si Raymond eh. Come on.
Raymond?
Hmm?
Ano yan?
Yung birdie ko nangitlog na.
Hmm.
Dami na.
Don't touch my birdie.
Mga karabas, gisa na tayo. Sibu bawang.
Sige, galing mo pala ito.
Sibuyas. Uy. Bagong taon.
Happy New Year!
Bagong taon na.
Happy New Year everyone!
Happy New Year everyone.
Happy New Year! Lagyan mo na yung kamatis ng bago para maluto.
Sili. Lagyan na natin yan. Harabas, lagyan natin tubig. Yun! Harabas, lagyan na natin ng ano.
Meat sauce.
Ito.
Original style.
Tikman muna natin, baka kayo mag ano. Mm.
Wala eh.
Lasa natin to. Sayang. Timplahan na natin ng patis. Makarabas, lagay na natin to. Hindi na ng kulo oh. Wala ata ba tubig ah.
Mga karabas, lagay natin itong carrots at patatas.
Dami.
Sabay na rin natin itong saging.
Yo. Da, da.
Mm.
Yan yan.
Sarap.
Isang kulo lang yan. Tikman muna natin. Dinagdagan natin ng tubig eh. Tabang.
Mm. Perfect.
Kunting alat lang. Asin.
Hindi naman naman.
Sarap.
Karabas, lagay na natin itong isda.
Wow.
Naggawa ka ng jajawan mon?
Dito, Brad. Kaya yan. Sarap ng luto ko, Brad. Di na kailangan sausawan, Brad.
Hindi, ito oh. Hindi ito. Hindi yan.
Eh, hindi na kailangan, Brad. Sarap nga ng sauce na yan.
Ayan. Oh.
Hindi natin lagay lahat mga karabas. Kaya madami.
Ay, ganun ito. Kawali na naman ito eh.
Ako po, tatabunan ng kanin.
Ano ito sa mga kawali.
Sige ito. Ha? Para ko dito.
Ano bro? Tigas naman ito rito.
Eh.
Tigas ang prito na yan.
Para maglasa yung isda.
Wow! Bags, hindi na mag-asawa, Bags.
Lang.
Isa pa.
Hindi na mag-baby, Bags.
Tikman natin. Ulit.
Papa, ano ulam? Chero!
<laughs>
<laughs>
Jero. Lucky me.
Aro, wala. Hindi ako yun. Ako talaga yung...
Ulo ko na rin mo na
Lucky me.
<laughs> Tara.
Galing-galing magluto ng puchero.
Kiribo nyo, Chiro.
Lucky me ang background.
Boss, ibuhos ko na bags? Hindi ah.
Sige. Sige, mon.
Sabaw pre, sayang. Birds.
Itaplak mo dyan.
Sige, tapak yan.
<laughs> Teka lang, teka lang. Yan yung prito.
Sayang sabaw eh, magago to. Kuha naman ko, Brad.
Eh, kunti lang sabaw na yan.
Wala na, wala na sabaw yan.
Oh. Eh.
Wow!
Obo!
Ah, saan ang kanin ngayon?
Aroy!
Aroy. Grabe yun.
Grabe naman yan. Mukbang.
Hmm. Tamis ba?
Mukbang puchero.
Chiro. Ano pa karon, Bones?
Kain tayo mga karabas.
Yun na!
Yun oh, kain po!
Woo! Kain po!
Isang masayang kainan na naman.
Mm, mm.
Exciting part.
Grabe naman itong ano na to.
Oh, prito, oh, prito. Lapo.
Lapo. <laughs>
Mhm.
Mm.
Ano pa?
Mm, bro, kitang.
Malaki salmon.
Ito yung makuha kanin, isang kanin dyan. Hawiin, hawiin. Mm.
Hmm.
Nawe.
Ay, ang mga ulam.
Hmm. Ang sarap ng luto ni Bags.
Mhm.
Pare.
Mhm.
Ah.
Mm.
Ah, init.
Hmm.
Mm. Aga pa.
Itong sarap pananghalian.
Mm. Hindi tayo masyadong busog.
Hmm.
Gutom gid talaga.
Alas kwatro. Hindi, nag-enjoy kami guys. Eh, dami eh.
Hindi pa ako mag-ayad daw, ayaw pa nila mag-uwi.
Hmm, ginantay ka lang namin magaya. <laughs>
Hindi ka lang namin ya, iga enjoy.
Naubos ka mong pain.
Ang busog pa namin.
Meron pa yun ah.
Tingnan ko ah. Gano'n kasarapan lang no. Kain na. Ng karami.
Tama lang.
Hmm.
Sulit kasi mga karabas ng ano eh. Muong.
Mm. Kaya matimingan mo rin siya eh.
Nakaka limang hipon bago siya mahuli.
Hmm.
Pero kay Ipeng, hmm. Saglit lang yan.
Yan yung problema sa akin. Kung saan ako punta, puro muong kakain. No, ang lalaki no.
Hmm.
Mm.
Sabi yung prito. Sug ka dun mon. Hindi mo isang kilo pa yung uwi mo na yun eh, no?
Ngigit red. Mamagagat pa.
Hmm.
Sarap. Bo. Gulay.
Hmm.
Ano?
Hmm.
Ay pala po ah.
Bo.
Tang bonso.
Ang dami kita ngayon oh.
Hmm?
Dali.
Hindi naman.
Hmm.
Hmm.
Akanto na singkat yun eh. Nasa bunga nga.
Napanood ko ang panghuli niya, parang payong lang nakaganyan siya, oh, malapad.
Mm.
May milagay na pain na parang harina baga naging masa.
Hmm.
Kanin naging lamong-lamutak. Para maging madikit siya, may ginadikit doon.
Mm.
May gatukop-tukop na gano'n bigla. Bigwas eh.
Bigla mga, no.
Hmm.
Sa reels yung rin, no?
Hmm.
Hmm.
Bilis yun. Lalo pag makapal na sila, tuloy-tuloy na yun.
Hmm. Binigyan ko niyan, kasi ako dyan.
So sino naman ipaikot mo?
Hmm.
So sino?
<laughs>
Sirinri mo na.
Ayun na, hotdog eh.
Ang kanin.
Dami natin uli, no?
Dami.
Backbags.
Ay, pagkatulog ka.
Sarap na yung tribale.
Bayan talaga ng lapu-lapu yung doon, no?
Hmm.
Ganda kasi ng ano yun. Pual.
Mual.
Pual.
Ha.
Tumigil ang dahon ng ano, nung huminto ang agos eh.
Hmm.
Anong padami.
Gaya na sa laban to.
Nagpalalim.
Hmm.
Umiyak ka na tutoy. Ito, oh. Dito lahat. Hmm. Brownie.
Gulay.
Bilis makabusog ba tayo ng gulay ba naman tsaka saging, no?
Mm.
Hmm.
Yun lang kainin mo eh.
Hmm.
Brownie, oh.
Bukas natin natin bangko bags, ano?
Hmm?
Bukas na lang.
Hmm, umaga pa. Tidatin yung mon.
Kailan diskuhan yan bag sa ano?
Bukas.
Buka?
Hmm, sakto, rest day.
Hmm.
Oh.
Saot yun eh.
Mhm.
Nagbili daw si Kuya Igay ng pang ano talaga eh. Disco baga na damit.
Hmm.
Magaya pala ako, ako bukas ng night dive.
<laughs>
<laughs>
Oh, magtampo yan si Bugs pag nagyaya ka.
Iyak, iyak yan.
Hmm.
Bida-bida yung tao rin na. Linggo. Ha.
Punta kami diskuha ni Didoy. Ay ah. Wala eh.
Saan mo pa rin si Didoy? Doon?
Baga, hindi ah.
<laughs>
Hindi ko pa yun eh.
Dati lang yun. <laughs>
Dati yun.
Dito kami nakarang sa kanila. Dati aya namin si Bugs.
Ah.
Tama si Renante baga. Pinsan.
Wala pala paminta to.
Mm.
Mo nag-ikot gid talaga si Bugs. Alam niya baga nandun kami.
Ah.
Pag dumaan siya, ayain namin siya eh.
Hmm.
Ay, yung daan na yung papuntang ano yun. Papuntang Barangay Hall.
Plaza.
Plaza. Umikot gid talaga ng mga. <laughs> Tapos yung gabi, pumunta kami doon. Abo, huling-huli sa ako, ganun-ganun si Bugs.
Aba.
Abo!
Wow!
Ganado pala.
Ito talaga.
Dinggi ka din eh, no?
<laughs> Dinggi ako. Dinggi kinabukasan na eh.
Hubog naman ang bro. Dami na dito lamok bro. <laughs>
<laughs> Hubog.
Hindi na matapik bro.
Hubog eh.
Wala dinggi eh.
Si Bugs hindi madapo ng lamok ang paa eh.
Oh.
Huwag
Oo.
Liksi-liksi ba naman?
ang kahit sa lupa.
Gusto yaw?
Hindi usok daw plaza eh.
Matindi mag-disco si Making you know. <laughs>
Abo.
Yung barbero na tayo. Hindi ay.
Ayun, kalamat hindi ka-dive sa simento. Gasgas tuhod niya eh. Hindi ko alam brad, sugat mag ako dito. Abo, islow mo ko sa kanyang ginawa niya. Sawa siya eh.
Balibol pa eh.
Bang, sarap ba? Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Magkain dito ano?
Kaya kaya tayo bagin?
Hindi pala kanin.
Malapit na siya.
Kaya? Hindi pa kita si Raymond eh.
Hmm, na.
Hmm.
Pakasi na naman, oh.
Hmm.
Oh.
Eh, yung tubig daw.
Yay.
Kami si may mga kato.
Dami dyan.
Hmm, dami nga. Ano, mga ganyan lang, oh.
Hmm? Ano?
Maliliit.
Ham.
Wala na. Kawan eh.
May nangawil niya kanina daw.
Hmm.
Ipos ng sigarilyo eh.
May iwan pa ang hipon. Bu.
Jimboy lang yun. Turmilos.
Pwede din dito eh.
Gaano siya kanina, buno.
Oo.
Pero kung sa kawilan, doon ka na magpisto, no?
Busog na ko, isa pa lang nakain ko. Oh. Isda.
Tira pa ba?
Okay ba naman?
Hmm, gawin mo, oh.
Yung isda kaya, no?
Labian.
Sabihan. Pag kain mo na yan, nagaganyan din daw labi mo.
Ano mo no? <laughs> Baka magpantay mo.
Aro!
Ano?
Nakiming mo. <laughs>
<laughs> Inunahan na.
Swerte ka talaga dyan, oh.
<laughs> Inunahan na.
Loko bonsai. Ang gulay?
Nga, parami ng parami ay.
Isa ako. Hmm.
Uy!
Solve ka na?
Uy! Uy! Uy!
Ayos.
Yan yan. Mm-hmm.
Ano may sa bag? Yung siguro yun, ah.
Eleven.
Eleven.
Diyan, diyan natira.
Ewan ko. Wala makalagay.
Hindi lang noon.
Wala nakalagay.
Wala.
thirteen minutes pa. Tayo.
Ari lang ako ah.
Hmm. Bangot mga aga.
Mm. Wala po mo, no?
Ay, tingnan ko. Busog na ako dito, oh. Malaki pala na dakma ko.
Maliliit na oh.
Malaki!
Hmm? Ano yung sinasabi niya kay Ariel na ano? Nakikita. Nag-aangat talaga mga agat, no?
Hmm. Pungal lang kawil ko eh.
Dulatigo ba naman? Dulatigo.
Ba't ba yung balo yun?
Nabalo.
Yung sabet?
Hmm.
Abo pa naman na naputol. Mga, mga kalating ito.
Ano pa yun? Ganda yun yung uh, <clears throat> parang hindi ka giwang-giwang sobra.
Hmm.
Putol yung dulo.
Oo, hirap na yun. Pag mababa nga katawan mo, gaganto ka pa, oh, adjust ka pa ng sobrang haba.
Hmm, yep.
Go. Tugi-tundugi na ito maya.
Abo.
Na ito eh. Suga dito. Dami to oh.
Bukso siya yan.
Mm-hmm. Mm.
Mga karabas, thank you po. Busog.
Thank you po sa panonood.
Thank you po.